Hello guys! Nandito tayo ngayon sa dagat. Kung makikita. Ay! Pinaliligo doon. Ang White Tower. Malakas yung ano, pero ang dumi ng tubig. Ang dumi. Hindi siya malinis. Hindi gaya doon sa ano, sa Marina Mall. Ay, Marina Mall ba? Oo. Uy, lumalakas yung alon. Yung Marina Mall, malinis siya. Yung dito, ang dumi. Paano pa dito maliligo? Ay, mga estudyante, andito, oh. Dito, may bayad ang entrance fee. Dito sa kabila, wala. Free. Pwedeng pumasok dito yung ano. Kaso meron siyang guard. Kaya hindi pumasok yung outsider na hindi nakabayad. Tapos yan yung brides. Bride, oh. Bridge. Bridge pala. Yan yung bridge diyan. So, ayun sila naliligo. Mga kabayo. So, yun guys. Umalis ako doon sa loob kasi gusto ko mag-video. Ouch! May ano dyan. May gumagalaw. Ang ganda kaya to. Nakakaano sa katawan. Na. Pero ang dumi. Kita ko yung security doon. O, yung tsinelas ko, nakalimutan ko. Akala ko may tsinelas na naiwan. Yung sa akin pala. So, ayan guys. Ayan o, parang barko guys. Oh, oh, diba? Ayan yung isa naming ano, first come wife. Oh. Ayan yung isa naming ano, pwesto. Tapos ito naman yung sa amin. Aw, nababasa na yung aking channel. Ay, yung pajama. Mga socks. Mga socks na yun. Tsinelas ko. Ah.
Gustong gusto ko manghuli ng ano, alimango dito pag wala ng tubig masyado. Kaso lang eh, wala nang time. May time lang, gusto ko manghuli ng ano. Gusto ko manghuli ng tawag doon, alimango. Baka may alimango dito oh. Ay, hindi matanggal. Matanggal. Ah, diba? Galing. For the first time, makapunta ako dito. Meron dito ano, naiwan ng pangbata oh. Ah, diba? Hello. Oh. Diba? Bata. Diba? Hugasan ko nga. Pumulot pa. Oh, hindi naman sira, pero mahal kaya ito. Aboy! Nabasa ako. Mapulot tayo ng ano, mga iniiwan. Guys, alis na ako guys kasi ano, mainit na. Wala naman akong mapupulot dito na diamond. Gusto ko makahanap ng diamond. Alo, ang layo ng sinilas ko, doon pala ako napunta. Ayan yung McDo guys. Oh. Mga dito sa Kuwait nagtrabaho. Oh. Punta kayo dito sa Kuwait Tower. <clears throat> Diba? Kasi wala pa kami masyadong customer kaya pumunta kami sa gilid ng dagat. Gusto ko manghuli ng alimango pag sa gabi. Kaso lang, wala nang time. May mga alimango dito pag gabi. Pag ano na gabi na, yung tubig hanggang doon na oh. Wala nang tubig dito. Diba? Ito yung dagat sa Kuwait guys. Malaki rin ang dagat sa Kuwait ah. Uy, ano yun? Parang sira yun. Yun. Guys, kay punta na ako doon sa ano namin, pwesto kay magalit na yung kasama ko. Iwan ko siya. Ang init guys, sobra. Nakakaitim. Kailangan gumamit ka ng sunblock. Sunblock protection. Dami kaya dito naiiwan guys. Pag ano, pag uwi ng mga tao. Ah, init. Ay.
Sige na guys, sarado ko na to guys, kay magla-live ako. Bye!